Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, samahan niyo ako dito sa supermarket. Bili tayo ng bigas at gatas. Ayan, bili tayo ng bigas tsaka gatas. Dahil wala tayong bigas.
Give me this one.
Yan, nilagay ko muna yung ano ko doon, gamit ko. And bili tayo ng bigas. Yan, mura lang yung bigas ngayon. Ang mura ng bigas ngayon. 14 lang. Tapos bili tayo ng ano, gatas na rin. Para kahit papaano, makatulog tayo ng maayos dahil puyat tayo kagabi. Dahil nakipagbardagulan tayo kagabi ng inuman. So, bili tayo ng bigas at gatas. Eto, dalawang karton ng gatas. So, ayan, dito tayo sa counter. Ayan yung pabigas natin. Ayan, update ko kayo guys. Basta ano, magbabayad muna ako. Ayan, nakalabas na tayo. Nakabili na tayo ng bigas at gatas. Medyo mabigat yung bitbit ko sa left hand ko. Pero laban lang at okay lang kasi para naman sa akin to. Ayan, dito yung mga coffee shop yan dyan. Mga coffee shop yung dinaanan natin. Hinihingal ako. My God, meron na naman ditong ano. Ang dami na nila dito, mga cellphone shop. And daan muna ako sa isang supermarket din. Bili ako ng saging. Dahil kumakain tayo ng saging dalawang beses sa isang araw. Kumakain ako pagising ko ng saging. And then, pag-uwi ko din, pagkatapos ko mag-dinner, kumakain din na ulit ako ng saging. So, Dalawang beses sa isang araw. Umaga at saka gabi. Para naman meron tayong potassium kung tawagin. Actually, hindi ako mahilig kumain ng saging dati. <laughs> Pero parang, alam mo yon, yun lang yung ano ko na mabusog ako agad. Kasi nga, sa gabi, hindi na ako masyadong kumakain ng maraming kanin. So, ang ginagawa ko, kumakain na lang ako ng saging kahit isang piraso bago ako matulog para kahit papaano bumigat-bigat yung tiyan ko. Kasi ayokong kumain ng marami sa gabi. Dahil ang hirap makatulog sa gabi. So nandito tayo sa labas ng supermarket. Bili muna ako ng saging. And ayan. Lagay ko muna yung mga pinamili ko sa labas. So only. Thank you. Ayun, nakabili na tayo ng saging. Pasensya na magulo yung camera ko. Pasensya na sa inyo, magulo yung camera ko kasi alam niyo naman, hindi naman tayo professional sa mga paghawak ng cellphone o camera. Basta lang meron tayong may upload na videos. Ayan, so nabili ko na yung mga, ay! Nabili ko na yung mga dapat kong bilhin. Nabili ko na ang ano, ang bigas, gatas at saging. So, that's it. Uwi na tayo. Pauwi na ako. Hinihingal ako sa bigat ng dala ko. Ayan, dito tayo sa daan mismo. Huwag tayo dito sa gitna ng parking area. Para kahit papaano may makita kayo. Uy! Ang bigat! Hinihingal ako.
May napapatingin gwapo. Pero dead ma. Huwag tayo masilo sa kagwapuhan ng isang lalaki dahil may putok. Charis. Ay, may apat pa na lalaki na nasa unahan ko. So huwag na tayo makipagsabayan sa kanila ng lakad. Kahit mabigat yung bitbit natin. Para lang makapag-video tayo ng mahababang minutes. And meron tayong ma-upload ng bonggang-bongga. Ayan, ito yung parking area namin, guys. Ayan, malaki yung parking area namin. Namin ha, kala mo may sasakyan. Kala mo may pagmamay-ari na lupa dito. Kumbaga parking area ng mga building na nakapalibot dito. May bayad yung parking dito. Sa umaga, sa daytime, meron siyang bayad. Pero pag ganitong oras ng gabi na, wala na siyang bayad hanggang alas 6 ng umaga. Pero pag tungtong ng 6:01 or 6:05, hindi mo pa nakukuha yung sasakyan mo dito, magpe-penalty ka na. Magpe-penalty ka mismo sa Dubai RTA nila, yung parang traffic enforcer nila. So, nandito na tayo sa building kung saan tayo nakatira. And ang ganda ng building ngayon dahil bagong pintura. Ayan oh, bagong pintura ang building. Amoy pintura pa. So, ang sakit sa ano, ang sakit sa sikmura. Nabubulol tayo. Yan. Nandito na tayo. Oh. May tinatapon na bed. Tinatapon na bed. So, nandito na tayo. Buksan ko lang. Naririnig ko yung mga kasama ko.
Wala nga tayong
Hi mga Marites! Kamusta mga Marites?
Mga Marites talaga. Okay lang.
Ano na?
Ito, may papel din.
Sira pa rin yung ano natin.
Yes.
May tingnan mo.
Yes.
Hand wash pa rin tayo.
Ay, masarap yan.
Ah, same.
May ano lang.
Ano yan?
Masarap man siya.
Strawberry?
Ay, bagay yan kay Marcelina.
Ay, bagay yan dyan sa kinakain mo, be.
Strawberry.
Yung mga kasama ko sa bahay.
Hello!
Hi!
Hi, Mama Marites.
Sino yung nakaitim?
Sino nakaitim?
Tayo. Mga kasama ko sa nagbablog yan, gago, nag-hi pa.
Gahanap buhay tayo, ta. May ulam ako rito eh.
Mami, huwag ka na siya.
Ano ka na nga ako.
Hindi ka lagi
Ano yung niluto nyo?
Si
Ano yan, Day?
Mulukiya po. Ato ka, Sayote.
Anong mulukiya?
Saloyot.
Saluyot po.
Ay, sayo.
Saluyot.
Ang ina, makapo naman, oh.
Can I ice diri, day? Day, day, day.
Makapo naman, oh.
Hi!
Ano sabi na?
Te, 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 te.
Ano mo na?
Hi, Madam Hazel.
Hi! Hindi man ako kutsilyo.
Yan. Ngayon ka gagawa?
Social lang! Social naman Kaya pa ako gagawa pag wala na
Na, ano, isama mo ito ha?
Diba?
yun.
Yung ano? Yung ano?
Ang ingay nila dito. Ngayon sila.
Pero di ako gagawa pag wala na yung strawberry.
Lalo na yung hinihingal lang talaga ako. Yan, pasok na tayo sa madilim na kwarto. Isara ko muna kasi maingay. Dilim ng kwarto ko kasi wala pang ilaw. Ayan, buksan natin balcony muna. Ayan, may ilaw na tayo. Ay, nandito na ako. So, magsindi muna ako ng kandila sa aking altar. Ayan, meron tayong mini altar dito. So, magsindi tayo ng kandila. Uy, hinihingal ako. Hinaan lang natin yung boses natin ng light kasi may tulog na nga na mga ka-boardmate natin. So, tapusin ko muna itong vlog ko. Dito muna tayo sa labas ng balcony. Ayan. So, nakikita niyo yung balcony namin, guys. Yung kwarto ko is direct siya, automatic siyang may labasan ng balcony. So, ayan. So, dito na lang po magtatapos ang aking vlog, guys. So, thank you so much. Thank you, thank you so much po sa mga manonood at sa mga nanonood ng aking vlog. But please don't forget to like, comment, and share para po mga updated kayo sa lahat ng mga pinupost ko dyan. And please don't forget to click the bell button para mas lalo pa kayong updated sa mga ina-upload nating videos dyan. And see you on my next vlog, guys. Thank you. Bye. Love you all. Bye.